Target ng pamahalaan na ilunsad na rin sa mga Kadiwa store sa Visayas at Mindanao ang twenty-nine pesos na bigas para sa vulnerable sector. Kasado rin ang Rice for All na magbebenta ng mas murang bigas para sa publiko. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Napaiyak na lamang sa tuwa si Lita nang makabili ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas. Malaking bagay daw ito para sa gaya niyang hirap makabili ng bigas matapos ma-stroke ang asawa.
fifty-six ngayon sa palengke.
Sa?
O di equivalent na lang dito, di halos dalawang kilo na.
Dito po.
Di magtiyaga na lang akong
Saan niyo po pwedeng gamitin yung natitipid niyo sa
gamot po, ang mahal ng gamot ng asawa ko.
Para mas marami pang four P solo parent nakatatanda at may kapansanan na mabenepisyuhan ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas, palalawakin pa ng Department of Agriculture ang Project twenty-nine at dadalhin ang murang bigas sa mga Kadiwa store sa Visayas at Mindanao. Isasabay ang rollout ng Rice for All program ng D A. Target ng ahensya na magbenta ng forty-five pesos hanggang forty-eight pesos na kada kilo ng bigas para sa general public o ordinaryong consumer. Manggagaling ang bigas mula sa mga kapartner na kooperatiba at trader ng ahensya.
Yung ating overall Kadiwa number ay uh, three hundred plus na yan nationwide. Plus, ang makakatuwang natin dito yung mga lokal na pamahalaan. Ang intention talaga ng programa natin, magkaroon ng access sa murang bigas. So, inisyatiba to ng ating Pangulo.
Good news ito para kay Lolo Rodolfo, pero hirit niya.
Dapat, in general, meron na talagang murang bigas.
Taya ng Agriculture Department, bababa na ang presyo ng bigas sa harap ng dahan-dahang paghupa ng halaga ng imported rice sa pandaigdigang merkado. Mula six hundred dollars noong Disyembre, bumaba na aniya sa five hundred thirty-one dollars ang kada isang metriko toneladang imported rice. Ramdam na ito ng ilang rice retailer.
Merong bumaba ng nasa mga fifty pesos per twenty-five kilos. Yung dati ang benta namin is fifty-eight, ngayon ginawa ko na siya fifty-six.
Sa price monitoring ng D A, naglalaro sa forty-five hanggang sixty-five pesos ang per kilo ng lokal na bigas. forty-seven hanggang sixty-five pesos naman ang imported. Mas mura ng tatlong piso kumpara sa presyo noong Marso kung kailan naitala ang pinakamataas na presyo ng bigas sa loob ng labinlimang taon. Ang dating tig fifty pesos na well-milled rice na binibili ni Domingo, nakuha niya lamang ngayong araw sa halagang forty-seven pesos.
Ano, mas bumaba pa. <laughs> Hindi lang sampung kilo mabibili. Mga twenty kilos.
Hopefully, bababa pa rin siya ngayong uh, July. And then, Uh, yung ating supply naman maganda rin, wala, walang problema. And of course, uh, itong taripa na pagbaba, may epekto rin yan, of course, uh, ayon na rin sa pag-aaral ng uh, Philippine Statistics Authority. Kakayanin niya yung ano, yung range ng forties, uh, lalo na sa well-milled rice.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.